Dahil naniniwala at nananampalataya ako, bawat isa sa atin, dahil nais nating magkaroon ng buhay na walang hanggan, tatanggapin natin si Kristo bilang ating sariling Panginoon at tagapagligtas. Kapatid, hindi aksidenteng nanonood ka ngayon. Kung nais mong magkaroon ng personal na relasyon kay Kristo, gusto mong maging anak niya. Alam niyo po, sabi ko nga, lahat mahal ng Diyos pero hindi lahat anak ng Diyos. Ang pagiging anak ng Diyos ay ibinibigay na karapatan. At malinaw na malinaw yan sa Juan one dose. Sino mang tumanggap at manampalataya ay bibigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Ibig sabihin, ang pagiging anak ng Diyos hindi automatic. Kailangan tatanggapin mo siya at pananampalatayanan. Sa oras na ito, gusto kong mag-pray tayo ng maigsi, panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoong Hesu Kristo. Sumunod ka sa panalangin ito kung nais mong magkaroon ng personal na relasyon kay Kristo. Panginoong Hesus, salamat po sa pag-ibig mo. Sa oras na ito, humihingi ako ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Dalangin ko po, pumasok ka sa aking puso, tinatanggap kita bilang aking sariling Panginoon at tagapagligtas. Simula po sa oras na ito, manguna ka na sa aking buhay. Salamat po sa pag-ibig at pananampalataya na ipinagkaloob mo sa akin kahit hindi ako karapat-dapat. Salamat sa katapatan mo. Purihin ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.